So what's up mga kailab? Uh, good evening po sa lahat. Uh, ako ngayon ay nandito sa ano, sa ilog ng Boac at kasama ko ngayon si Bayaw. Bali ang agawin namin ay magatiway kami mga kailab dahil bagong ba at testingin namin kung may mahuli. At ito po pala yung mga paniway namin. O, tingnan nyo. Ito mga kailab oh. Yan. Mga palumad. Tapos ang pain po namin ay hipon. Kaya hipon. Yan. Ito po yung kapatid ni Bayaway. At testingin namin mga kailab kung kami may madadalang igat. Medyo malakas po ang tubig. Ayun oh. Malakas. Hanggang dito ang tubig oh. Mga kailab, nag-umpisa na magpain si Bayaw. Mga pain po ni Bayaw dyan ay hipon.
Yung pa kuya oh. Yeah.
Ito po yung unang takid mga kailab. Yan. Mabayaw lagay. Yun eh. Malagay lang po sa bato. Yan. Tingnan natin kung may madadali. Pamadala dyan yan. Pamadala. Mga kailab, ito po yung pangalawa. Pangalawang Okay, takuta, takuta. Ayos ah. Mga kailab, yung mga kayakab. Irin, laki, bilis eh. Mga kailab, may anda ko ito pang palaka. Ayun. Ano? Yan, yan, yan. Ibang palaka yun ah. Mga kailab, oh. May palaka din po pala dito sa ilog. As mga kailab, yung maliit na yan ang pamain namin. Bali, may huli na kami dito, dalawa, ayun oh. Ha?
Alagay ko naman rin.
Mga kailab, ito po yung pangalawang takid. Yung makalabsot yan.
Hindi yan.
Yan, yan oh. Oh, andun oh. So, bali, ang oras po pala natin mga kailab ngayon ay seven thirty, thirty-eight. Maga alas, alas otso na rin, may may lang. Medyo nagpalit kami mga kailab at kami pwedeng umaga at gawa ng baka may makatunog ay apandawin. Diyan. Mga kailab, yan ang atake namin. So bali mga kailab, bali hanggang pangalawang takid muna ang aking akuha ng video. And then, bali para maiksi lamang at mapanood agad ninyo, bali bukas, yung mga mahuli na lamang ang video ko. Bali abangan nyo na lang mga kailab yung aking mga susunod na video. Yun, annex ko na yun sa pagpandaw ko namin dito bukas. four A M kami nagpapandaw, abangan nyo mga kailab.
A few moments later.
So what's up mga kailab, ah, good morning po sa lahat. Now, so ngayon ay ang oras natin ay four ten mga kailab, four ten ng umaga at ayun kami magapandaw na ng aming tiniway. Ayun, nandito kami sa may dike. Sama ko sila bayaw. Oh, kita nyo naman, napakatahimik ng paligid. Testingin natin mga kailab kung makakadali. Let's go. Pang ano ito, sabi nga na eh. Kabilaan tabyo na na eh, ano kaya mga kalasa. Dito kami mga kailab sa ilog ng Boac. Yung malaking ilog dito. Tignan natin kung may mahuli. Ba't may mga basag pang bote din eh. Mga loko-loko. Ah, bali nandito po yung pang ano, panglas namin pandaw. Bali sa huli kami umpisa. Diyan, diyan. Tignan natin kung anong mahuli dito. Ito yung panglas mga kailab, panglas. Yung kangkong ano. Diyan, lumala ang mistira. Bah.
Ay, hindi na.
Sabit.
Wala.
Tika mga kailab, dalin-dali oh.
Ay, no, oh.
Wala malaang.
Kumain na. Palakain ay.
Wala ipon yan. Wala mga kailab, unang ano walang huli. Try natin sa pangalawa. Mga kailab, nandito na kami sa pangalawang tiway. Palakawari ano. Yan, di malaang mister ay. O dapat yan ay nalaban ako, may huli wala. Sablay mga kailab, pangalawa ay wala.
Zero pa yata.
two zero.
Ah, wala na nang pain.
Wala eh.
Ay, nakain yata.
Yan yung may balat man din.
Kala ko baga naman ipakalalagay.
Meron kita dyan. Dyan eh.
Ay, di, tatak na maigi ay.
Ha?
Walang may loot.
Baka yung pen laki na. <laughs>
Daw galangin yan.
Elisa!
Hindi tayong alam din.
Panakahuli lang. Baka lang, oh, uh, may niyo na, oh, pugi na namin. Ay na, ayun. Yung pala iyot niya. <laughs> Ayaw raw niyan.
Ano ba ba yung kababad?
Uy, igat, igat! Parang may igat.
Ano ko ano ba yun?
Ay, kitang-kita ko. Ay, pero kailan ba laki igat oh. Tika, ang laki niyan. Nice one. Dalin-dali, dalin-dali. Sabi ko sa'yo eh. Ah, tabihan natin yan.
Tagalan na ito dyan.
Mga kailab, dali. Dali mga kailab, dali. Ha!
Pero okay na yung nylon. Ganun yun.
Mamaya. Hmm.
Maliit na ano. Sabid ng igi. Ay, wala na ba yun sa ano? <laughs> Ay, ano na, nakasakit pag...
Lumusot. Huwag ko na alisin, huwag ko na alisin dyan.
Eh, baka makawala. Ay, dito.
Oo nga ni, huwag ko na alisin sa nila. Tingnan natin ito mga kailab. Ay, wala man. Ah, tikas uli! Lucy! Bilisi! Bilisi may uli! Hindi ka ilaban na laban ay! Hindi ka, ang laki nito. Ang laki igat ay. Dali na naman mga kailab mo. Dali na naman. Dali na naman.
Ayun, maganda.
Sabi ko sa iyo eh.
Sabi niya.
two zero. Sabi ko sa, sabi ko, hindi ko malawala sa parte na yun.
Isang place lang. Isang place lang. Meron na. Ang malaki ito yun.
Laki-laki yun.
Batuk.
Ay, ito, ito, ito.
Kaya dali na naman oh.
Ang ganda ng pakasibad niya rin. Lumida, lumida.
Maga mo na yan.
Paumaga la ito.
Ha?
Paumaga.
Ano, ay pumbagan? Ay palaka yan? Bangkuri na lang. Bangkuri muna.
Ipon ito ba yun? Ito, ito yung binublik.
Para mabilis. Gi, pag nabakura mo eh, patayin. Yan, yari na yan, yari na yan.
Abot na.
Way pa.
Wala lima.
Ito yung ano na yan, yung gamo yun, yung ano na yan. Hmm, para ano. Yan.
Ano ka na?
Patay na yan.
Dali ano.
Kailan, nakadalawa na po kami ikat na huli, oh. Hmm? Boundary na, garin, mga garin na. Na maliit pa pala.
Pulsuhan na ang bata.
Pulsuhan, bibi ng bata. Bibi ng bata. Tika, na laki ng ngiti nung nakahuli ay, ay kani papaiyak na eh.
Pepe. No.
So what's up mga kailab, ang oras po natin ngayon ay four twenty-nine. Ayun, nakadali na kami ng dalawa.
Na, ito ba yung ito ba?
Ito yung pampito naming takid mga kailab.
Hindi mo maano dyan ka.
At nandito kami sa ilalim ng tulay. Nag-ayos kami ng huli ito. Hmm? Dalawa na agad. Oh, dalawa na oh. Di na, hindi na lugi, may dalawa na. Medyo marami rin pa kami apandawin mga kailab. Paikot. Ano? Wala. Yung atin dito yung may kangkong, sa may kangkungan. May kangkong. Dawalan yan. Saan nakakatali yun?
What?
Yan.
Yun o. Wala.
Wala na. Nakarupaan.
Mala sinabuhay hayop na yun. Wala yata doon ah.
Ako kapatid sa ating ibot na yun.
Ito. Yan din.
Huli ito.
Kaya sabi.
Inila eh. Kala ko may huli at matigas eh. Pinang ano yung paa niyan? Paluman din ay.
Hindi ka nahuli palo, kinain ng igat ay.
Igat. Igat yan. Sabi ko siya, dalawain mo. Nilakay ka kay sa taas-taas yan eh.
Nakahuli ng palo tapos kinain ng igat.
Hmm. Ayun, baka, hipon lang yan to eh.
Kaya hindi man, aligas nila ang wine ito.
Hmm.
At ito putol na. Utay-utay ay.
Palo mga kailap, mga kailab. Ay, kala ko yung igat na eh. So yun mga kailab, panglas na ano na to. Panglas na takid na. Ano kayang madadali niyan? Wala umistira yan, dali yan. Ay, wala man lang. Wala to eh. Mabit ah.
Ano ba?
Parang maputi din ah.
Kami huli yan.
Oh.
Sa paparya na pati yan.
Maputi oh.
Sige nga.
Ano? Ba't papunta na rin?
Wala man. Nadali lang ang hipon niya.
Baka sinuot eh.
Alam mo.
Ay, nahila na.
Mga kailab, wala. Bali, yan lang ang huli namin. So paano mga kailab, ah, hanggang dito na lang po ang aking vlog sa aming tiway. Ah, bali, abang-abang na lang po kayo bukas. Ah, magtatakit po yata ulit. So ayan mga kailab, maraming salamat po sa pagsubaybay. Ayan.